Ayun, buti dumating ka na.
<laughs> Inagahan ko po talaga. First day ko po kasi sa work eh.
O sige, sige, tama lang yan. Sa'yo, ikaw muna. Ah, pag muna ko pa rin yung bag mo. Ikaw muna tumawa sa counter natin.
Ah, sige po.
Ikaw na bahala, ah. Magpunas-punas ka ng lamesa, yung salamin natin sa labas, punasan mo na rin.
Okay po, sige po.
Ayan, kapag may lulutuin ka, nandiyan naman yung ano natin, eh, yung freezer natin, eh, kunin mo lang, palambutin mo, tapos iprito mo lang ng gano'n. Alam mo na gagawin mo, di ba?
Wala pa po yung cook natin. Ako pala.
Hindi, wala tayong cook. Ikaw ang cook natin. Kaya mo naman yan eh. Madali lang naman yung mga niluluto natin.
Akala ko po magbabantay ako sa cashier.
Oo nga, tapos ikaw din yung cook. <laughs> Ikaw talaga oh. Tuwing alas 6, mag-inventory ka rin ha. I-check mo yung mga gamit natin kung may kulang o wala.
Sige po.
Ha? Pero may break time naman dito eh. Mamaya alas 12 hanggang sa 12:10. Pwede ka mag-break time nun.
10 minutes?
Oo nga, parang matagal pala yun. Bawasan kaya natin.
Ay, hindi po. Okay na po yun.
Sigurado ka ha? At pag break time pala, bawal matulog, bawal magpahinga, bawal pumikit, bawal uminom ng tubig. Pag pipikit ka, mag-text ka muna sa akin. At saka mamaya pag out mo, i-text mo rin ako. Baka padaanin kita sa bahay. Magpatulong lang ako sa'yo magpalinis, maglaba. Tsaka yung aircon, linisin mo rin, ha? Ano pa ba? Ayun, naalala ko, sa Miyerkules din, diretso ka na ng carousel, mag-drive ka ng bus doon, tulungan natin yung mga commuters natin.
Hindi po ako marunong mag-drive.
Kaya mo yun, parang GTA lang. At saka sa Huwebes nga pala, diretso ka ng Nueva Ecija, tulungan mo yung mga magsasaka natin. Magtanim kayo ng palay para sa ekonomiya ng bansa. Okay? Lista mo, baka makalimutan mo ha. Sa Biyernes naman, maghanda ka dahil ipapadala kita sa China. Sugurin mo sila doon. Labanan mo sila kasi inaapin nila tayo. Magdala ka na lang ng pamalo. Okay?